Hello, hello mga katigang. Agahan na naman. Ang walang kamatayan, oatmeal na may mayonnaise, granola at saka raisin. Kumuha rin ako ng isang maliit na dessert ko. Ayan. At ang aking panulak pag ganitong umaga, brewed coffee na walang halong biro. Ito yung nilalagay ko lagi-lagi. Kasi sabi ni Facebook, okay daw ang ano eh, ng oatmeal eh, at saka cereal eh, sa agahan eh. Kaya yun <laughs> ang gagawin natin ngayon. Tignan natin kung talagang okay. <laughs> Kasi tagal ng ito yung agahan ko at saka yung ano eh. At saka yung first break ko ay salad eh. Kaya titignan natin. <laughs> Okay, dokie mga katigang. Tuloy. Kainan na. Bye-bye.